Yay.
Dito, dadaanan mo na.
Bakit kayo yung mga nagsiksikan dyan?
Oy, pag nadulas na.
Katakot naman dumaan. Yung magkakapatid na pangit.
Diba may bata na
<laughs> Una takot na.
Wala masyadong madami.
Oo.
Pag ako isama sa video. May lima, nasa paa.
Wow, may ano.
Tingin ka na kita, te.
Tara na.
Saan tayo ay
Kukuha pa tayo ng
May plastic pa dito, di ba?
balinghoy.
May pila kami nagdala ng lalagyan.
Aray ko, huwag mo kong tukain.
Ay! Bakit niyo ako iniputan?
Ay, ibinubuksan pala sa araw. Ay, sa gabi, sa araw na.
So, ako po ang model ng mga manok na ito.
Yung nga, mukha manok.